Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for the day ay nasa Lucas chapter twenty-two verse forty-two. Sinasabi dito na sabi niya, Ama, kung loloobin mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito, ngunit huwag ang kalooban ko ang masusunod, kundi ang kalooban mo. Ang isang karaniwang pag-unawa sa panalangin, ito ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga kahilingan, ngunit tungkol sa paghahanay ng puso ng isang tao sa kalooban ng Diyos. Nangangahulugan ito ng paghahanap ng mga hangarin at layunin ng Diyos sa halip na tumuon lamang sa mga personal na kagustuhan. Ang panalangin ay maaaring maunawaan bilang isang paraan upang tamasahin ang presensya ng Diyos. Ito ay isang kasanayan kung saan ang mga individual ay kumukonekta sa Diyos na naghahangad na maranasan ang kanyang pagmamahal, kapayapaan at patnubay. Maraming pananampalataya ang naniniwala na ang panalangin ay isang paraan upang luwalhatiin ang Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, ang mga individual ay nagpapahayag ng pagpipitagan, papuri at pasasalamat sa Diyos na kinikilala ang kanyang kapangyarihan, soberanya at kabutihan, kaya nag-aambag sa kanyang kaluwalhatian. Upang maging kaayon ang Diyos, kaayon ng Diyos, maaaring manalangin para sa patnubay, pag-unawa at mas malapit na kaugnayan sa Kanya, na hinihiling na maihayag ang kanyang kalooban at ang iyong puso ay umayon sa Kanya. Ang pakikipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, ito ay nagsasangkot ng pagtatatag ng isang malapit, personal na relasyon sa Kanya na naiilarawan, nailalarawan sa pamamagitan ng matalik na pakikipag-ugnayan at pinagsasaluhang karanasan. Ito ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng mga bagay, kundi tungkol sa pagbuo ng isang pakikisama sa Diyos, pagpapahayag ng pagmamahal, pagtitiwala at pasasalamat. Ang pakikipag-isa na ito ay maaaring makamit sa pamamagitan ng iba't ibang paraan ng panalangin, kabilang ang pagpapahayag ng pasasalamat, paghahanap ng patnubay, at pagninilay sa salita ng Diyos. Ang panalangin para maluwalhatiin ang Diyos ay maaaring tumuon sa pagkilala sa kadakilaan ng Diyos, pagpapahayag ng pasasalamat sa kanyang mga pagpapala, at pag-alalay ng buhay ng isang tao sa paglilingkod sa Kanya. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.